Grabe! Twist, turn, at plot twist na parang teleserye ang nangyayari sa Alas Pilipinas. Habang tayong mga fans, akala natin wala pang final lineup. May isang bomba na biglang pinasabog. Meron na pala! Matagal na! At ang masaklap, niloloko raw ang mga tao. Ano to? Practice lang ba lahat? Sino ang totoo? Sino ang nagbabluff? At sino na talaga ang kabilang sa Final fourteen ng Alas Pilipinas sa SEA Games? O, isa na namang itong pinopolitika na minamaniobra ng mga oligarko? Let's break it down. May malaking rebelasyon ang newly elected P N V F President na si Tony Boy Liao. Ayon sa kanya, may final fourteen-woman lineup na ang Alas Pilipinas pa noong Setyembre pa lang at naipasa na ito sa SEA Games organizer sa Thailand. Ulitin natin ha, Setyembre pa. Hindi October, hindi Nobyembre. Setyembre! Ang deadline daw ng SEA Games ay, una, entry by number. Sunod, entry by name. At ayon kay Liao, nakapasa na ang fourteen na pangalan. Kompleto, final, done deal. Kaya ang tanong ng bayan, bakit pa naglabas ng twenty-player pool ang dating P N V F noong October? Bakit parang hindi alam ng publiko na may final lineup na pala? Dito na naging spicy ang statement ni Liao. Sabi niya, kung hindi injured, hindi mo pwedeng palitan, niloloko nila yung tao. Boom! Sa madaling salita, hindi na pwedeng palitan ang lineup unless may injured. At ang paglabas ng twenty-player pool, para sa kanya ay nakakalito at hindi tama para sa volleyball community. Ang mas matindi pa rito, sa mga player na kasalukuyang nagta-training para sa Alas Pilipinas tulad nila Jia de Guzman, Eya Laure, Shaina Nitura, Angel Canino, Vanie Gandler, Dawn Catindig, Dell Palomata, Alleiah Malaluan, Laila Cruz, Bella Belen, ay anim lang daw sa kanila ang tunay na kasama sa Final fourteen. Ano? So, ibig sabihin, may nag-iensayo pero hindi pala kasama sa final list? Parang nag-try out ka sa P B A, nag-training weekends ka, pero hindi ka pala draft pick.
Ang bigat pakinggan nun bilang athlete, real talk. Ngayon, isa pang twist. Kasama raw sa listahan ang two-time P V L M V P na si Brooke Van Sickle. Pero may problema. May issue siya sa kanyang eligibility dahil sa affiliation nito sa U S Volleyball. So ngayon, malaking tanong, makakalaro ba siya para sa Alas? Papayagan ba ng SEA Games? O may possible replacement kung hindi siya clear? Ito ang isa sa mga inaabangan sa mga susunod na araw. At dahil si Tony Boy Liao ay formal na maupo bilang P N V F President sa January one, twenty twenty-six, plano muna ng bagong board na makipag-meeting sa kampo ni Tats Suzara, ayusin ang gusot, tukuyin kung sino ang hahawak sa Alas program sa SEA Games. Kasi sa ngayon, parang may dalawang kwento, dalawang kampo, dalawang bersyon ng katotohanan. At sa gitna ng lahat ng ito, ang kawawa. Ang mga players, ang fans, at ang buong volleyball community. So mga ka-Joust, kayo na ang sumagot. Sa tingin nyo ba, tama ang ginawa ng dating P N V F? Dapat bang ibunyag na nga ang totoong Final fourteen? Sino sa tingin nyo ang lock-in na talaga sa Alas? I-comment niyo sa baba ang inyong take. Like, share, at subscribe sa channel para updated kayo sa lahat ng mainit na balita ng Philippine Volleyball. Ito si Joust, laro lang pero puso ang pupusta.
Next year, we will be still continue with the Alas program. Dahil maganda eh. Kasi sino ba kami para na maganda nangyayari? Tatanggalin mo kasi sila gumawa? Hindi. Whatever is good for volleyball, we will push through. We will continue with whatever is good for volleyball. Tutuloy pa rin namin yung national team calendar na may liga kami. Wag lang na, example, during the national team calendar, we used to have the our event, our invitational, P V L invitational during June, May or June, di ba? Doon kami naglalaro eh. Talagang during the national team calendar. Ngayon, national team calendar, eh kung wala naman liga, ang Alas. So, siyempre, dapat laro sila doon sa club team niya. Wala naman kayong gagawin. Like next year, wala naman SEA Games next year. Diba? So, you don't have to report doon sa, sa Alas. Unless nga, eh, may C V League, Asian may Games. Asian Championship. Yun, yun lang ang ano. So, another plan, another plan that was being brought out by some of the club teams. Para wala nang problema with P V L and P N V F and the club teams, why don't you form a pool of young players?
Parang yan, under sixteen, under eighteen, yan ngayon ang iti-training mo na magkakasama. Para bang pagdating na may P B L, hindi mo nahihiramin yung, yung national team player. Kasi yan na naman mangyayari. Sasabihin ng national ng club team, eh kami nagpapasweldo dyan eh. Tapos gagamitin nyo. Paano kung mapilayan yan? So yun ang one of the plans na gagawa ng pool na puro bata na para hindi na magano.
Ready, ready, one, two, three. Hazue, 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 yeah, yeah, yeah. Hazue, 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 yeah, yeah, yeah. Jump a book, jump a book, jump a book, a book, a book.
Get one.
Kulay.
Ano to, protein? Coach na ba? Ay, dalawa po. Ay, ayaw. <laughs> Yung paa.
Si Ate Mas, naibo na naman ako.
Mm-hmm. Diba ni G? Last one na to, sabi ni Coach. Oh. I can't.
Ate, ikaw na.
Your mom. Your mom.
Mom. Let's go, Mom.
Mom. Ate Marian. Ate Marian. Ikaw bumili niya eh.
I already had one.
Oh, yun yun.
For the gram.
Per jersey, per jersey number daw.
Ayan, ano dinodrawing mo, Bi?
N U to te. Teo. Bella. N U. Yes, sa'yo.
Nakita. Tapos na, Bi.
Sorry, talo pala kami.
Buang ka talaga.
Ang lakas ng loob. Di, kinakabahan na ako. <laughs> Bangkar.
Walang tatawa.
Ay. Saan mo ng dolphin? Kaninong dolphin tayo? Diyan, nalulunod na ako sa tubig. Hindi ka pa umiinom.